Magandang araw, ako si Mike ng EasyEbike para sa isa namang bagong video para sa linggong ito. Ngayong linggo, magre-review po tayo ng isang product na kumakalat po sa TikTok. Ito ay ang Tire Foam Cleaner. Susubukan natin kung gaano talaga siya ka-effective sa paglinis ng gulong. Kakatapos ko lang linisan itong aking si Toothless at itong aking si Luna. Pero hindi ko talaga ginalaw o hindi ko talaga nilinisan ang ating mga gulong para masubukan kung gaano ka-effective or kung effective nga ba ito o hindi, at baka magsasayang lang tayo ng pera. So nakalagay naman dito na isispray po natin siya sa gilid lamang po ng gulong at bawal po siyang spray sa brake. Yung effect kasi nito is parang makintab yung gulong mo pagkatapos. Kaya maaring hindi kumapit ang inyong mga brake kung sakali man nalagyan nyo siya ng tire foam cleaner. So bago nyo gamitin, siguraduhin basahin nyo muna dyan sa likod yung mga instructions. Pero ang pinaka-instruction lang naman ito, shake well before using at pagkatapos spray lamang po sa gilid. At hayaan lang siya na mawala yung foam after several minutes. So bago yan, tingnan muna natin yung ating mga gulong kung gaano ba siya kadumi. So yung tire trim natin na yan ay kulay white po siya, medyo konting yellowish. Pero yung side na yan medyo nagka-crack-crack na po at medyo may mga itim-itim na mga guhit. Pero sa ibang side hindi naman siya ganun kalala gaya nung una. Pero ayan po yung ating gulong, medyo, medyo madumi. At yan po sa panghuli. So ayan, yan po yung estado ng ating mga gulong. At susubukan na nating spray itong ating tire foam cleaner. So, sa uulitin, sa gilid lamang po yung pag-spray, no? At huwag po yung bandang gitna ng gulong at baka po dumulas itong ating gulong pag nasa biyahe. So, siguraduhin na talagang nalagyan nyo po yung buong side ng gulong, no? Para pantay po yung kanyang effect. So, yung size pala ng gulong natin ay 190/12 sa harap at 110/90/12 sa likod. So medyo mas mataas lang ng konti kumpara sa stock. Yung stock na gulong natin ay 90/90/12. Yung rim size natin is 12 inches po ah. Meron akong nakita last time na 10 inches po yata yung nabili. So sayang, no? So make sure na pag bumili kayo ng mga ng gulong, make sure na size 12. Yan po yung isang maganda dito sa ating WSP kasi size 12 na po yung gulong niya. At isang paalala, pag nagwa-washing po kayo ng inyong mga WSP, patayin niyo po yung breaker para hindi panay alarm ng inyong WSP. At hindi nagla-lock yung mga gulong kung ito po ay inyong ginagalaw. So ayan, nalagyan na natin lahat ng sides ng ating mga gulong. Hayaan lamang natin siya ng mga ilang minuto at kusa na raw na mawawala itong foam. So habang nag-aantay tayo na mawala yung foam, mag-spray muna tayo ng WD-40 dito sa ating mga switches. At lalo-lalo na pag kayo po ay naulan, nabasa, at ako nga ay nag-washing. So siguraduhin na or ugaliin nyo po na mag-spray lagi po ng WD-40. After mga 5 minutes, ganyan na po yung itsura niya. Unti-unti na pong natatanggal yung foam. Kaya antayin pa natin ng mga ilang pang minuto. Habang nag-aantay, mag-spray muna tayo ulit ng WD-40 dito sa ating side stand, dito sa ating footrest, sa center stand, dito po sa ating rear shock, no? Pati na rin yung bandang baba, yung meron tayo dyan yung wire na kulay orange, meron dyan butas na pinapasukan yan. So, spray nyo din po. At syempre dun sa kabilang side. So, ugaliin nyo po na i-maintain yung ating WSP ng WD-40 para iwas na din po sa kalawang. So, medyo mahirap tingnan dun sa ating gulong sa WSP kasi hindi siya masyadong klaro. Ngayon, dito natin subukan sa ating kotse kasi kitang-kita talaga na madumi yung gulong at dito natin masusubukan kung gaano talaga ka-effective itong tire foam cleaner. Ayan. So, spray natin yung apat na gulong.
Siguraduhin na na-spray nyo po sa lahat ng sides, no? So eto na, after siguro mga 30 minutes na ito, ganyan na po yung itsura niya. Medyo bagong tire black, no? Hindi ko masyadong masabi na malinis siya kasi ayan, makikita nyo, medyo may mga konting dumi-dumi. At medyo wet look kasi ang itsura niya eh. So hindi mo masabi na malinis siya or nalinis siya kasi mukhang basa, no? Mukhang basa yung itsura niya, makintab. At kaya hindi klaro kung nakakalinis. Pero kung titingnan ko yung tire trim, ganun pa naman yung itsura ng tire trim, walang nagbago. Ayan, oh, medyo makintab po siya. Kagaya ng tire black. So, ayan, dito sa likod, kitang-kita po na medyo makintab po nga, medyo makintab nga yung effect niya. At kung yan lang po yung basehan natin, mukhang malinis naman. No, pero mas maganda to kung titingnan natin doon mismo sa ating gulong sa kotse para mas klaro. Dito kasi medyo maliit na area lang po yung makikita natin eh. Pero doon sa kotse, klarong-klaro talaga kung nalinis o hindi. So after 30 minutes, ito po yung itsura niya sa kotse. Medyo hindi po pantay kasi meron mga portion dyan na parang tuyo. No? Parang tuyo siya. At medyo dry po yung ibang parts, no? Para may mga patches lang na tuyo at hindi siya yung pantay na parang wet look yung buong gulong natin. So, tingnan natin dito sa kabila. Ayan, no? May mga malaking patch na natutuyo na. At makikita nyo, yung part na tuyo ay medyo madumi pa din. May mga putik pa din yung gulong natin. So, ay mukhang hindi po ito nakakalinis. No, pero ayan, yung mga portion na basa, mukhang naka-tire black. Pero pangit lang tingnan na ibang portion ay basa, yung ibang portion naman ay tuyo. No, hindi pantay. So hahayaan pa natin ulit ito. Siguro try natin na check ulit mamaya. Tingnan natin kung anong magiging itsura niya at kung gaano po siya katagal na magiging wet look. Kung gaano siya katagal ng magkakaroon ng wet look na effect.
So eto, after 3 hours, anyan na po yung itsura niyan dito sa ating gulong sa WSP. Medyo unti-unti na rin siyang natutuyo. Pero ayan, kitang-kita na may madumi pa din. Pero dito sa kotse, klarong-klaro, makikita po ninyo, madumi pa din yung kotse. So kung usapang panlinis, itong tire foam cleaner po ay hindi siya effective. Hindi po siya effective na panlinis. Kung gagamitin nyo talaga siya, linisan nyo pa rin yung inyong mga gulong. At pagkatapos nun, saka na kayo gumamit ng ganito. So may i-recommend ko ba ang product na to? Kung panlinis po yung habol nyo, hindi po siya nakakalinis kaya hindi ko siya marerecommend. Pero kung gusto nyo ng madali ang tire black effect, kunyari may mga biglang lakad kayo at kailangan nyo ng tire black effect sa inyong mga gulong na parang mukhang bagong linis yung inyong gulong, pwedeng-pwede siya. Pero again, hindi po siya effective na panlinis. Kung gagamitin nyo talaga siya, mas maganda talaga siya na linisin nyo muna yung inyong mga gulong bago nyo spray. So yan lamang po yung ating review dito sa product na Tire Foam Cleaner. Ako ulit si Mike ng EasyEbike. Please don't forget to like and subscribe to my channel for more WSP videos. Thank you.